Hello guys, and mega love shoutout po sa lahat ng aking mga viewers. Ayan. Ito na po yung part 2 po ng birthday greetings po ng aking mga kaibigan dito po sa mundo ng YT. At maraming salamat din po sa lahat na bumati sa akin. Ayan. At maraming salamat din po sa mga viewers, subscribers, supporter, friends, ayan, at relatives, ayan, na bumati sa akin. At mega love love all po sa inyong lahat. Ayan, I love you all. At ito guys, samahan nyo ako at panoorin na natin po yung part 2 ng birthday greetings. Ayan, tara guys, samahan nyo ako and enjoy watching.
Hi EllenPh! Happy, happy birthday from Mommy Sonic Adventures! And sa lahat ng viewers ni EllenPh, mega love shout out po sa inyong lahat at sa kanyang mga friends and especially sa kanyang family. Again, happy, happy birthday, Ellen or EllenPH. And here's for you. Happy birthday!
Hello, Sis Ellen. Happy, happy birthday, sis! Nako, talagang hindi na mapigilan yung kalendaryo, tayo ay bumabata, laging bumabata. Sis, happy, happy birthday! Wishing you fabulous and happy, happy birthday, sis! At sana, wish ko sa iyo, dasal ko sa Maykapal na sana lahat ng pinapangarap mo sa buhay at para sa pinapangarap mo para sa mga anak mo ay ipagkaloob sa iyo ng Panginoon sa darating na panahon. At sana, sis, huwag kang magbago at nagpapasalamat ako kay Lord, sis, dahil isa ka sa kaibigan na nakilala ko dito sa mundo ng YouTube. At talagang nagpapasalamat ako, sis, at napakabuti mo talaga. Super. Wala akong masabi sa iyo, sis. At kaya naman sa birthday mo na ito, sis, at wala akong ibang hiling kay Lord na sana lagi kang malusog at yung mga mata <laughs> natin sana laging malinaw para makapag-whitey tayo hanggang pagtanda natin. <laughs> Salamat, sis, lahat-lahat, at sana maging masaya ang pag-celebrate mo sa kaarawan mong ito, sis. At ano pa ba ang pwede kong masabi? Lahat ng best wishes, sis, ay para sa iyo at maraming maraming salamat. So, happy, happy birthday, sis. Ito na lang at gusto kong kunin si Meme nandoon. Kaso nga lang ayaw niya sa camera, kinakagat niya ako. Kaya naman, sis, talaga napakabuti mo. At So, happy, happy birthday, sis. God bless. God bless you more. Okay, thank you. Bye-bye. Ayan, sis. So, ito si Meme. Ayan. Meme, wishing you a happy, happy birthday, sis. Ayan siya. Laki-laki na ng Meme ko. At malikot na siya. <laughs> Magaling na kasi. <laughs> Ayan, sis. Happy, happy birthday, sis. Ayan na si Meme. O, ayan, kumakagat. <laughs> Ayaw niya sa camera. <laughs> Sige na, sis. I love you, sis. Stay healthy. God bless.
Hello, this is Angking Vlog. I'm here to greet somebody who is very special. Of course, lots of people here in YT world is loving her. It's because of her being supportive. So, Sis Ellen PH and Sis Ellen Morningstar, happy, happy birthday. May the Lord will keep you in His loving arms and bless you more, not only today, but all the year through, and also throughout your whole life, of course. So God bless you more, and also to your family as well. So take care of yourself, and because health is wealth. So, and I know you are very responsible of your channel. You did a lot of things just to improve and just to, what is this? Make your channel grow. So I salute to you that way. So I love you and happy, happy birthday. God bless you always. This is Angking Vlog.
Po, Tita Ellen, Baby Cordapio here. Happy birthday po.
Hello, Sis Ellen! Happy, happy birthday! Thank you, thank you at napili mo na naman kaming magbigay ng message. Salamat sa laging suporta. Kahit hindi kami na masyadong nakakasuporta, nag-update lang kami lagi. Silent live palagi. Thank you, thank you. Ingat palagi. God bless. Happy birthday!
Bye!
Hello, Sisi Koy! Happy, happy, happy blessed birthday! Yan, sumapit na naman ang iyong kaarawan. Nadagdagan na naman ang iyong edad. Pero don't worry, hindi naman halata sa'yo. You look pretty pa rin and young, di ba? English yun. <laughs> Ayan, Sisi Koy, Sisi Koy, happy, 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 happy blessed birthday. Wish ko sa'yo, sana marami pang blessings ang dumating sa'yo. More subscribers sa YT, syempre more dollars sa YT. Ayan, at marami pang magagandang videos ang ma-upload mo.
At sana maging masaya kayo ng family mo syempre at higit sa lahat ang kalusugan nyo. Sana laging okay. Lagi tayong okay. At gusto ko rin bumati sa mga sa mga friend natin sa YT. Ayan, hello hello po sa lahat. Miss ko na kayo. Ayan, hello sa mga dati kong ka-YT, sa friend ko nung ako'y nagwa-YT pa. Ayan, Sisi Koy, dahil birthday mo, kakantahan kita. Ay, hindi pala. Sasayawan kita, Sisi Koy. Ayan. Happy, happy blessed birthday, Sisi Koy. Para sa'yo, sayaw na ito. <laughs>
Ayan, si Ellen PH, mega love shoutout sa iyo. Gusto ko lang batiin ang aking kapatid sa YT ng magandang magandang kaarawan na sana ibigyan ka pa ni Lord na maraming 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 birthday na darating at sana ay lalago at tatagumpay ka po sa iyong YT journey. Ayan, nabudol na ako. <laughs> Alam mo, Sisi, nag-over, nag-ano lang ako, nag-voice over lang ako dito. <laughs> Dahil medyo kanina ay maingay. May mga music, baka ma-CPR ka. Ayan, Sisi, tuloy-tuloy mo lang ang iyong pag-sipag. At ito nga pala si Lala Perez Channel 88, ang bumabati sa ating mabait na kapatid sa YT. Okay, bye!
Ayun, magandang umaga kapatid Ellen. So, ayun, isang mapagpalang araw sa iyo. Happy birthday, kapatid Ellen PH Vlog. Ayun, talaga namang sa ating pagkakilala dito sa YouTube world, napakarami nating pinagdadaanan. So yun, happy birthday. Sana lumago pa ang ating <laughs> channel. Ayan, yung channel ko hindi ko talaga mabuksan sa ngayon. So yun, nagtitest ako sa Chrome. Ayan, ayan. So yun, happy birthday kapatid Ellen PH. Si Sisi mo, hindi ko alam kung ano, kasi wala silang pasok ngayon, Sabado. Ayan, bukas, Linggo, wala rin. Baka bisitahin ko siya. So yun, medyo malayo-layo dito yung mga 15 mga 20 minutes away. So yun, happy birthday. Hindi ko na masyadong pahabain ito kapatid Ellen. More birthday to come, more blessing, at pa-members, pa-subscribe dyan sa mga ano, ayan. Happy birthday. Sana Ayun, <laughs> wala na ako masabi, kapatid Ellen. Ayun, maraming maraming salamat. Happy birthday muli. I love you all. Ayan, I'm not a Pedernal Vlogs. Ayan. Happy birthday. God bless.
Hello everyone! Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, at magandang gabi. Gusto ko lang ipaabot ng aking pagbati sa ating isang kaibigan sa YT World na si EllenPH. Happy birthday sa iyo, sis! Sana pagpalain ka lagi ng Panginoon. Ang tanging hiling ko sa iyong kaarawan ay ang iyong kalusugan. Ipagpatuloy mo lang, sis, ang lagi mong masaya sa iyong, laging masaya sa iyong live stream, laging nakatawa, parang walang mga problema. Pagpatuloy mo lang yun, sis, napakagandang pagmasdan ang iyong live stream na laging masaya. Sana laging matagumpay ang iyong YouTube channel at naway patuloy kang gabayan ng ating Panginoon. Happy birthday, sis! Wish you all the best, good health. God bless you, sis. At maraming salamat, nagkakilala tayo sa YT. Ayan, simula pa nung hindi pa tayo money. Actually, nauna kang na-money kaysa sa akin ng maraming buwan. And then, sumunod ako. Nagkandara pa. At maraming salamat din, sis, sa iyong pagkakilala kay Clyde Mix Vlog, <clears throat> kay Kamagong 132, ayan. Kilalang kilala mo sila, di ba? <laughs> Kilalang kilala mo sila. Maligayang kaarawan, sis! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday, sis! Ang pagbati ay galing kay Clyde Mix Vlog, Kamagong 132, and the Survivor Grandma. Maraming maraming salamat, sis, at isa ako sa naimbitahan na bumati sa iyong kaarawan. Maraming salamat, maraming salamat. Happy birthday. God bless you always. See you around. Bye-bye. This is a Survivor Grandma. Bumabati ulit ng happy, happy birthday to you. EllenPH.
I want to greet happy, happy birthday to EllenPH. More year to come and the best of health. That is my wish for you. Okay, you take care. Bye.
Ayan, at maraming salamat po sa lahat po ng aking mga viewers and mega love shout out po sa lahat. At mayroon pa po tayong part 3 po. Ayan, hindi pa rin po tapos yung ang birthday greetings po na galing po yan sa ating mga YT friends. Ayan, at nagpapasalamat rin po ako sa aking family po, friends, relatives, ayan, subscribers, supporters, ayan, viewers. Maraming salamat. God bless all.